Three, two, one.
Alimango, alimango mga kasuki. Maganda ang alimango natin ngayon, oh. Shout out sa mga kasuki. Ito po yung alimangong Roxas. Napakaganda, oh. Taba. Alimango sir, ganda, oh. Buhay na buhay. Ayan mga kasuki, oh. Biyahe pa to galing Roxas. Napakataba ng alimango. Yan mga idol, anong alimango to? <laughs> Pa-comment naman mga idol. Oh. Ayan, oh, ayan, oh. Buhay na buhay yan mga kasuki. Kung sa mga katulad kong labor dyan, ha, alam na alam kung anong tawag sa alimango na to. Ayan, kung alam mo kung anong kasarian ng alimango to, pa-comment naman sa baba. Napakataba ng alimango mga kasuki. Ang dami ng bawas dyan. Halos lahat mga kasuki, ganyan yung alimango. Napakataba, oh. Buhay lang mga kasuki. Sarap. Anong luto ba ang masarap nito mga kasuki para sa inyo? Pa-comment naman. At pa-comment na rin kung taga saan ka para malaman natin kung saan nakakaabot ang video na to. Yan ang mga quality ng alimango mga kasuki. Ayan. Sa amin sa probinsya, kinakapakapako lang sa putikan, sa, sa butas. Ganda ng alimango, oh. Tingnan mo naman mga kasuki, napakataba mga kasuki. Yan, good morning, good morning, ha. At shout out sa mga bago nating subscribers dyan. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Alimango ma, maganda, quality. Lalaki mga kasuki, oh. Talagang mga buhay. Ayan, oh, isang sukat lang. Isang box na lang yan. Alimango ma'am. Buhay na alimango ate. Tingnan natin kung ilang kilo yung isang piraso mga kasuki, ha. Ayan mga kasuki, titimbangin natin sa five fifty. Ang isang pirasong alimango ay one fifty-four mga kasuki. Isang piraso. Ayan, buhay na buhay. Pwede na mga kasuki. Kung talagang natatakam ka sa alimango, isang piraso, pwedeng pwede na yan. Di ka na lugi sa one fifty. Buhay, oh.
Alimangong Roxas, napakasarap niyan. Ayan, sa mga mag-aalimango ha, dito lang po yan sa Imus Market mga kasuke. Hanapin nyo lang si Makmakvera Vlog. Titingin tayo ng ibang isda mga kasuke. Ito mga kasuke, tamban. Pinamimigay lang to sa probinsya. Tamban-tamban, pang-ihaw at prito, kinilaw. Masarap din yan mga kasuke. Dito, ang kilo one sixty. Tamban, ma'am. Ito mga kasuke. Pamimigay mo lang yan pag nasa probinsya ka. Dito, one sixty ang kilo. Sarap yan pang ihaw.
Kahit na lang ilok.
Ito yung isda ni Ate Banji. Napakaganda. Kunti lang isda mo ngayon, Ate Banji.
Wala makuha ito.
Wala masyado, no? Maalon pa kasi mga kasuke.
Oy, baka may maghanap sa'yo mamaya.
Ayan, mamali mga kasuke, oh. Ito yung masarap na isda mga kasuke. Kumusta ba, Ate Banji? Pangprito at sigang. Meron siyang kabayas. Kaso tagkakaunti isda ngayon mga kasuke. Gawa ng maalon pa. Wala pa masyadong naglalaot.
Salay, asuho.
Ngayon si Ate Banji mga kasuke, baka may lakad to.
May date ako.
May date pala siya mga kasuke, oh. Salay ginto.
Batang lapu-lapu.
Sa Kausos.
Samaral. Ito isda ko.
Kitang. Danggit ay Samaral. Ayan, sa gustong mag-isda ng sariwa dyan, ha, hanapin nyo lang si Ate Banji mga kasuke. Laging quality ang isda niya, no? Tingnan nyo naman kung gaano kaganda. Meron din siyang hipong urong. Yan ang hipong urong.
Maya-maya na lang, oy. Dalawa na lang yan, oh.
Si Nanay Yoli, oh, busy-busy mga kasuke. Ang daming isda ni Nanay Yoli. Medyo maagang nagising to mga kasuke. Dahil maganda ang isda.
one eighty kalahati.
But,
eighty kalahati.
Shout out kay Ate Luby. Good morning, Ate Luby. Yun, wala pong customer. Wala pa yung mga fans niyan, mga kasuki.
Daddy, hanap!
Yan, gaganda ng isda ni Ate Luby. Bal.
Kaya nga.